Oh, one down, bap. Adobong tuyo or adobong malangi. Kanyamana. Eh, may kanan.
Wow.
Malangi ne, nasi. Lalagyan pa natin ito mga bap para special. Ano to? Yan, nilagay ko na lang sa ibabaw yung ano. Natutunaw din yan, yung chicharones.
Wow.
Yun, oh. What is up, what is up mga bap. Good morning sa inyong lahat, ano. Nandito pa rin ako sa work ngayon. Uh, overnight. Time check is six fifteen. Hinihintay ko yung karelyebo ko, tsaka hinihintay ko magising yung ibang residents. Eto, pinapanood ko yung Spot Pinoy Anniversary, oh. Shout out sa mga Spot Pinoy member. Ayan, oh. Ayan, ang saya, oh. Saya nila, oh. Itong mga taong to, sila Idol uh, paring Mark, uh, Mark Carino, ano. Tapos si Dre, si Rice Velasquez, si Ina, si Kuya Puto, at marami pang ibang mga uh, vlogger, Pinoy vlogger sa Canada. So shout out sa inyo lahat yan. So yun, mamayang konti, uh, uwi na rin tayo around seven thirty. Wala naman tayong masyadong ganap ngayong araw na to. Parang trip ko lang mag, mag-vlog ulit, ano. Uh, last natin vlog yung nakasama natin si Babs Mar, yung collab natin kay Babs Mar Maldonado. And yeah, pahinga ako kahapon. Ngayon, mag-vlog ulit tayo. Uh, samahan nyo lang ako mga Babs. Raw, raw vlog lang to. Hindi ko alam kung anong ganap ngayon. Uh, pero plan ko magluto. Uh, hindi ko alam kung anong iluluto ko. Pero parang gusto ko, parang naiisip ko yung balatong or yung munggo. Yun ang gusto kong kainin yata ngayong araw na to. And wala tayong part-time ngayon, ibig sabihin. Uh, and wala rin palang pasok mga bab kasi holiday ngayon. So walang pasok yung mga estudyante, kaya free tayo. Aside dun sa, syempre, hatid natin si manager. Tsaka susunduin. Pero uh, yeah, samahan nyo lang ako for the raw vlog. And yun, update ko kayo mamaya. Yun, we're out mga baps. Yan, may dala akong sleeper <laughs> para, para komportable sa gabi mga bap. Yun, let's go mga bap. Tapos na ang ating night shift. Hatid lang natin si manager, tapos um, punta tayo ng Asian siguro, yun ang plano. Tayo ng pambalatong pangmunggo mga bap. Yan ang school, oh. Walang pasok, oh. Dito sa area na to, malalaki yung mga bahay mga baps, ayun, oh. Yan ang itsura ng night shift mga bap. <laughs> Walang tulog. Wala mo nang gagawin dito sa lot na to. Parang subdivision yata to, ah. Wala, walang ano, ampalaya.
Walang bunga.
Ay, alokbati meron. Ayun na lang, alokbati. Yung magkano?
Three dollars naman na.
Oh, dahon-dahon lang, three dollars. Wala daw ampalaya, ana. Ganyan yung mangga natin nun sa, sa likuran ng ano, sa likod ng bahay.
Natanggal ang butol.
Ito lang, ito lang ibubulog natin.
Yan lang kailangan mo?
Eh, wala nga pala eh. Gusto ko sana ang pala. May chicharon na doon, di ba? May chicharon pa.
Oo.
Yan, mga ano ah. Emergency ulam oh. Ito. Oh, baby fish. Spicy. Kuha tayo. Yan, dalawa. Yan, yan na lang. Yan, kuha kayong may laman na chicharon. Meron kasing bula eh. Siyempre yung mura. <laughs> Kahit bula, <laughs> may mura.
Nine dollars kaya.
Yo mga bap, nandito tayo ngayon sa isang branch ng Panera. Ayan yung isang branch nila ng Panera. Mas malapit sa amin to eh. Ayan mga bap, let's go. Drop na natin si manager. Yo mga bap, andito na tayo sa bahay. Ito, tignan niyo ito binili natin. Uh, alubuti. Alubuti daw. Alubuti. Sa Kapampangan, alubati. Um, three point three five dollars. So, one fifty, may get. Bumili ako ng chicharon. Um, pangsahog natin sa munggo. Dalawang century tuna. Ayan. Stock pang ano, emergency ulam. Ito, bumili ako nito. Ayan. Actually, kami, favorite namin itong ano, spicy Sarangani Bay. Yan, yan lang ang pinamili ko. And twenty-six.
Oh my god.
twenty-seven point two six mga bap. Grabe inflation. Sobrang mahal na mga paps. Ang twenty dollars is one thousand pesos, eh twenty-seven. So magkano? Mga nasa one five, no? Yun lang mga paps. Grabe, di ba? Di ba grabe? Yun. Start na tayo magluto mga bap. Di ko na papakita sa inyo yung, di na tayo magko-cooking session. Kasi, uh, alam ko meron na akong cooking session nito eh before. So yun, start na natin magluto at ako'y gutom na gutom na. Hahabulin ko yung energy ko dahil nararamdaman ko malapit na ako malobat. Ito na muna, magluto na lang muna tayo. So let's go! <laughs> Yun ang masaklap. Wala tayong balatong.
Oh my god.
Oh my God. Si manager di niya naalala. Ito lang ang binili namin. Wala kaming biniling balatong. Pangsahog lang ang nabili namin. My goodness. So babalik tayo doon mga paps. So tara, let's go. <laughs> Grabe. Wala na pala kaming stock ng balatong dito. Ano ba yan mga bap? Palpak.
Ay nako. Saglit tayo. Bumpanis mga bap. Bumpanis. <laughs> Yung munggo, yung mismong munggo, yun ang wala tayo. Sinabi ko na kay manager kanina na wala, wala na tayong munggo. Bibili ako ng munggo. Tapos yung rekado lang ang nabili natin. Kasi nagmamadali rin kasi kami dahil nga, ayun, may dadaanan pa kami doon sa isang branch ng work niya. Tapos uh, drinap ko pa siya sa work niya. Buti na lang ang ano, uh, Asian market dito is ano lang, diyan lang sa likod namin. Ayan, buti na lang kapitbahay lang natin ang Asian market. Ito yata. Ito, ito. Ayan, ito yata yun. Ito na yun mga paps. Ito lang talaga yung binalikan natin dito. Let's go. Yun, we got our balatong mga paps. Kaya pupunta ka pa ng Asian market para lang bumili ng balatong. Kasi walang mga sari-sari store dito. <laughs> Yay, let's go! Yun, ang ganda na sana ng pagkakaset up natin ng camera kanina, no mga paps? Nung padating tayo, no, na-edit na pa man din. Babalik din pala tayo para sa munggo. So yan, start na tayo magluto. Yan, pabukal na tayo ng balatong mga bap. Munting balatong lang. Yan mga bap. Pinakuluan ko na yan mga bap. Pinalambot ko na kanina umaga. So ito dahil marami, kukuha lang tayo ng konti. Siguro yan. Tignan ko kung gaano karaming gagamitin natin mga paps. Ito na rin lahat kasi balak kong gawin adobo ito mga bap. Adobong malangi.
Wow.
Nagawa akong adobong malangi. Siyempre sa adobong malangi, medyo malalaking hiwa. Tayo mga paps. So yun mga bap, dahil sa matagal pa itong munggo natin, dahil kakabili lang natin, ngayon lang natin siya pinakulo. Medyo matagal pa yan. Uh, set aside muna natin itong pangsahog natin na baboy or pork. Tapos umpisa na natin yung adobong malangi. Pagtapos ng adobong malangi, sigurado tapos na rin tong munggo natin. Gawa muna tayo ng adobong tuyo.
Rice is life. Yan oh, yung nagmamantika mga bap. Sarili niyang mantika oh. Toyo mga bap. Kailangan pakaluto ng toyo. Yan mga bap, habang hinihintay natin yung munggo na nilalaga natin, maghimay na tayo. Alugbati. Ay, kokonti lang mga bap oh. Kaya hintayin natin tumubo yung malunggay natin. Crushed red pepper. Yan, almost done mga paps. Let's taste it. Final judgment. Mm. Ay, kanya mana, eh, may kanan. Mm. Solid. Solid bap. Kanya mana, oh. Ay. Bap, oh. Kasarap niyan. <laughs> Palagay ko yung makakapanood nito, magluluto na ng adobo mamaya. Yan, bap, oh. Adobong tuyo. Oh, one down, bap. Adobong tuyo or adobong malangi.
Wow.
Kanya mana, eh, may kanan. Mas ay maparas-paras siyang mayumog, bap. Oh. My God, mapapalaban na naman tayo. Ito yung kanin nilagay mo rito. <laughs> Yan, oh. Diba yung nasi, iano mo rito mga bap? Sa Pilipinas. Kahit hanggang dito, hanggang dito ginagawa pa rin. Kaya lang magluluto pa ako dito ng munggo eh. <laughs> Hindi pwede. Nagugutom na ba kayo sa niluluto ko mga paps? Konti na lang, uwi na tayo. Yun, medyo malapit nang matapos yung pinapakulo natin na munggo mga pap. Prito na tayo ng isda, sayang ang oras. The best kasi yung munggo mga pap, ano, pag may isda, ano, may kapartner na isda. Dapat talaga yung balatong may kapartner na isda. O kaya tuyo. So yan, bumili tayo nung, ito nga yung milk fish. Ito, luluto natin to ngayon. Ito yung adobo mga paps, titikman lang natin kasi hindi naman masisira yan. The more natatagal yung adobo, the more na sasarap siya. Kailangan natin i-start yung munggo natin. Kalimutan yung kamatis, buti naalala ko. Optional lang naman yung kamatis mga pap, kahit walang kamatis sa munggo, ayos lang.
Solid. Perfect, bap. So, bap, tapos na yung balatong natin. Yan, oh. Ay, kanyama na, bap, so. Yaman na yung kanan, no? Wow.
Wow.
May, meron pa pala tayong lalagay dyan. Tinito, mga bap, para special. Yan. Yan, bap, okay na to. Yan, ito na lang ang hihintayin natin. Na, oh. Luto na to. Yan, nilagay ko na lang sa ibabaw yung ano. Matutunaw din yan, yung chicharones. Yun, mga bap, ang ating finished product. Yan, oh. Munggo. Siyempre, may kapartner na prito. Ang ating adobong malangi, mga bap. Yan, oh.
Wow.
So, yun. Ako'y gutom na gutom na rin. Ano, alas dose. Ilang gising pa tayo. So, yan, kakain na lang ako. Kain tayo, mga paps. Yun, mga bap. So, yan, mga bap. Kakain muna ako. At ako'y nalolobat na, mga bap. Para pagtapos kumain, um, pahinga ng konti. Matutulog na ako. Alright, let's eat.